Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipe. So for today's video po, Pacham recipe, ang gagawin ko lang po, magpapacham po ako ng Chinese cabbage na sasahugan ko po ng chicken breast. So, hindi ko po alam kung ano kung itatawag dyan. Siguro, Chinese cabbage gisado spicy with chicken. Bahala na si Batman. So, meron po ako dito ng chicken breast. Ayan po. So, kung nakikita nyo, ganyan lang po yung pagka-slice. Tapos, meron ako ditong one red onion slice. Tapos, one whole garlic chop. Tapos, carrots na, ano na siya, naghihingalo na siya sa ref namin. Tapos, Chinese cabbage, isang buo talaga kasi ano, kasama yan siya ng carrots. Ilang araw na yan sila sa ref. So, kailangan na talagang i-consume. And then, lalagyan ko lang ng liquid seasoning, oyster sauce, syempre gagamit ako ng mantika, sesame oil, Kikkoman soy sauce, dark soy sauce, at saka ito, chili bean sauce. So, kung napapansin nyo, paulit-ulit lang yung mga main character ng recipe ko. <laughs> Tapos, yung mga sahog lang ang nag-iiba. So, procedure tayo. Napakadali lang po nito according sa ini-imagine ko. Additional ingredient po pala, cornstarch, at saka yung ating Chinese rice wine. Ayan po. So, ngayon, ang gagawin ko ay titimplahan ko lang itong chicken breast. Kasi kailangan kong i-stir fry yan. O i-stir fry. And then, itong Kikkoman soy sauce. Ayan, tansya-tansya lang po. Depende sa dami ng niluluto ninyo. Ayan. And then, yung ating liquid seasoning. Ayan po. At tapos niyan, itong ating dark soy sauce. Ayan. Okay. Okay na yan siya. Halo ko muna bago ko lagyan ng cornstarch. Gamit yung aking malinis na kamay. Pasensya na po kayo. Pag nagluluto ako, mas gusto ko, mas nafe-feel ko talagang kinakamay yung niluluto ko kaysa sa pagwantis-gwantis ng ganyan. Ano? Ayan. Katapos niyan, lalagyan ko na ng cornstarch. Hindi naman masyado. Siguro mga two tablespoons lang ng cornstarch. Ayan, okay na sila. So, dyan na muna sila habang gugulat-gulatin ko yung mga gulay, okay? Ayan, ngayon, gaya ng sabi ko, gugulat-gulatin ko muna yung mga gulay. Mainit na po siguro ito.
So, ayan. Gulat na yung carrots natin. Lagay ko na itong white part ng cabbage. So, mahilig lang po talaga ko sa yung mga oriental na lutong ganito. Yung mga Chinese-Chinesean, mga ganyan. Pero yung mga Korean po, hindi po ako marunong nun. Wala po ako masyadong experience. Hindi po ako nakakain masya-, mara-, maraming Korean food. Kaya wala po akong alam. Ayan po, after two minutes ng panggugulat, pwede ko nang hanguin. Ngayon lang po lahat. Ayan na po. So, nagtatrabaho po sila, kaya maingay. Ngayon yung manok naman na iba-batch per batch natin para hindi sila magsabaw. After three minutes po, pwede nang hanguin. Ganyan po yung itsura niya. Oh. Diba ang ganda? Ayan. Tapusin ko lang po lahat yung manok. Ayan, so ito na po yung last batch. And gaya po ng lagi kong sinasabi, kahit po chicken breast ito, huwag na huwag po niyo i-overcook. At saka ito pong paglagay ng cornstarch, sa feeling ko lang ha, nami-maintain yung pagiging juicy ng karne. Ayan po. So, ayan. Ngayon, tuloy-tuloy tayo. Tuloy-tuloy pala ako. Hmm. Ayan na lahat yung manok. So, di ba, hindi masyadong nagsabaw. Panoorin nyo na lang po ah. <laughs> Kasi pag nagsalita pa ako, ewan ko na lang. Chili bean sauce.
So, ayan po, ready na after mga, tama lang, basta maluto na yung dahon. Okay? That's it mga lovely peeps. Lagi na lang po ako may nakakalimutan. Sesame oil po pala. Okay. Tapos, konting mekos lang. And then, this time talaga, totoong ready na siya. <laughs> Ayan. O, diba? Bilis lang. Ayan mga lovely peeps, it's tikiman time. Kain po tayo. Isang mabilisang tikiman lang. Tingnan natin kung di ba maalat or ano to. Natsambahan ba? Para naman ako kinukuha na naman ni Lord. Ayan, sobrang maliwanag. Mm. Lami. Mm-hmm. Kain po. <laughs> Tama lang sa lahat. Medyo half-cooked yung gulay, medyo crunchy. Kung gusto niyo ng mas luto, bahala kayo. Sakto lang sa timpla. Malambot yung manok. Swak, natsambahan po. So that's it mga lovely people. Thank you for watching. God bless and keep safe. Enjoy cooking. Hanggang sa susunod po. Dito lang sa Cucina di Peachy. The Home Pachampacham Recipes. Mama, ciao ciao!